Alright! Oh, karon! Ugma na pod! <laughs> Right, mga boards! At yan. Dito na ano, dito na ng salok natin sa challenge. Yan, pangalawang salok natin to sa challenge. Yan, mga boards, tuloy-tuloy lang sa support. Yan, yan. At siyempre, dito naman tayo sa laot. Is salok time. At bago tayo magsimula, Lord, maraming salamat sa araw na to at binigyan mo ulit kami ng lakas sa mga katawan. At yan, Lord, bigyan mo ng magandang blessing sa aking baklad ngayon at sana makahuli tayo. Kasi kahapon, yan, dad. Kasi kahapon sa isla rin ang huli natin. Yung salok natin. Baka ito siguro yung pangalawa, baka naman makahuli tayo uli. Kaya yan mga boards, tuloy-tuloy lang sa support. At maraming maraming salamat sa mga supporters dyan. At yan. Shout out sa Kasangga member. Yan, maraming maraming salamat sa inyong suporta. Thank you, thank you. At ingat kayo lagi dyan. Yan, right. Yun mga boards, at nagbabiyahe na ako. Time check tayo, 5:39. Right mga boards. At maano na, parang sikat na siya ng araw. Ay, alis Lord. Yun. Yan. Sikat na siya. Okay. Yan. Sana magandang bigyan man tayo ng magandang-gandang huli ngayon. Dito na lang ang salok natin sa ano, sa baklad. Yan. Yan mga boards. At nagbabiyahe na ako ngayon. Ang ating takbo ay 10 kilometers per hour. Okay. Yan. Sana maano natin yung ano, yung challenge. <laughs> Mabigat man. <laughs> Alright, paspasan lang natin ang flat. Okay kayo. Para natin ma-reach sa 10K. Sa 5 days. Sana ma-reach natin yun. Okay. Yan. At ano, marami pa rin waterili ngayon. Makapal pa rin waterili ngayon. No? Magala pa rin, parang mga isla. Yan. Yan mga kabord, update lang tayo doon mamaya pag nandun ako sa ano, sa baklad. Kaya yan. At nandito tayo sa ating baklad. Yun, nakarating din tayo. Nakarating tayo ng 5:44. Ay, 5:44. 5:47. Yun, nakarating tayo rito. Okay. Sana makahuli. Yan, tayo. Ganda ng ano mga kabord. Ganda ng ano, ng araw. Ay, yung ano, sunset. Yun. Ganda ng araw. Pasok at mag-set up lang tayo ulit ng camera. Sana makahuli to. Hop. Ayan. Sana makahuli siya uli. Kahapon nakahuli. Sakto lang ang huli. Ayan. Stop lang ako ng camera. Okay, yan. Hop. Ayan. Okay, kayo. O, di ba? Yan na lang si BORDS TV at magpatuloy sa pagsalok. <laughs> Okay, layo ay. Oh. Daghan mga materiali.
Uy, ay, ay, ay. Daghan na pod. Daghan na pod ikarili. Okay kayo. Alright. Up. It's salok time na naman tayo. <laughs> Dito na ng salok. At pag sa challenge. Yan. Pangalawang salok na natin to. Challenge. Okay kayo. Yan. Up, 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 up. Up. Up, nakatingala. Yan. Kunti-kunti. Yun oh. Diba? Kita na ang kapugian ko. Alright. Ayan. Salok tayo simula. Unang salok. Unang salok. Oh. Yan. Sana mayroon. Sana bigyan mo kami. Bigyan mo ko ng huli. Bigyan mo ko isda. Oh. May mingaw man. Oh. Aba. Parang walang unod. Oh. Okay. Ay, may unod. Way pod unod. Hop. Yan. Okay. Eh. Hop. Paling man. Ayan. Okay. Diyan, dagdagan mo naman, lamanan mo naman. Up. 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 Okay. Alright. Oh. Ah, way unod. Walang laman. Walang laman. Pa.
Wala. Oh. Walang laman. Kabila, kabila, kabila. Op. Walang laman mga kabords. Kahit isa kabuok. Ay, wala po. Walang isda. Op. Diyan. Walang laman kahit isa. Kaya, lipat tayo dun. Sa kabila, lipat tayo. Walang laman mga kabords, kahit isa. Ayan. Op. Uy. Ano man. Lipat tayo mga kabords sa kabila. Ayan. Op. Diyan mga kabords, at lipat tayo dun sa kabila. Magpandar lang ako. Ayan. Op. Kunig man. Okay. Kurog. Yun mga kabords, lipat tayo sa kabila. Okay. Walang laman ng unang baklad. Baka doon sa pangalawa. Yan, meron doon. Okay. Nilabas na si Haring Araw. Sabi dirt. Oy. Yan. Update tayo naman mga kapatid. Pag nandun tayo sa ano, kabilang baklad. Yan mga kabords, dito na tayo sa baklad. Sa pangalawa. Okay. Okay kayo. Sana magkalaman. Oh. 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 Ali. Okay. Ayan.
Up. Sana magkalaman pa. Up. Oh, parang wala rin ata. Okay lang yan. Oh. Ay, sa piraso. Isang maliit. Isang maliit ang laman. Op. Sabi naman. Yun. Okay kayo. Op. Yan. Yan. Okay. Alright. Op. Ay, sa kabuk pa rin. Oh, ay unod. Oh, ay unod ang ating baklad. <laughs> Naano na ang itabo diri. Okay. Upoy. Buko pa. Puno ng tilapia. Oh. Uy. Hold it. Ah. Wala unod. Last bull. Last bull. Why siya unod? Op. Okay, abit. Oh, yan. Oh. Uy. Op. Huli ka. Huli ka. Eh.
Okay kayo. Hop. <laughs> Isang tilapia mga kabords. Isang piraso. Ayan o. Oh. Buhay na buhay pa. Oh, isang tilapia. <laughs> Yan. Isang tilapia lang ang huli natin ngayon, mga kabords. Okay. Oh. Yan, mga kabords. At tapos na tayo, bilis natin sumalok. <laughs> Kasi walang laman. Ayan. Op. Yan. Tapos na. At lilipat tayo sa pangatlo. At lilipat tayo sa baba, sa isang baklad. Sa pangatlong baklad. Kaya yan, nag-start na. Sumikat na si Yaring araw. Lipat tayo mga kabords sa kabila. Hindi sa isa. Walang laman dito, walang laman tong ano, dalawang baklad. Ayan, lipat tayo dun. Yun, nandito na tayo sa pangatlong baklad. Ayan o. Oh, walang water lily, malinis. Yan. Ito na tayo. Oh. Okay. Yan, dito na tayo sa pangatlong baklad. Sana makahuli to. Yung dalawa walang laman. Kaya baka dito tayo makabawi. At dito na tayo, set up ko lang yung camera. Ayan. Sabit ko lang uli. Okay. Opa. Yan. Yan. Yung dalawang baklad natin mga kabords, walang laman. Ito, baka sana ito makakahuli. Oh. Oh, oh, yeah. Ata. May laman siya mga kabords. Opa. Ano, ayan na. Laman. Oh. Okay. Laman. Dyan. Ang layo. Oh.
Okay, kayo. Uy. Huli ka na. Huwag ka nang pahirap. Yan. Pahuli ka. Pahuli ka. Okay. Ah. Ano sa atin? Oh. Ano pa? Yun. Okay. Yan mga boys. Yun, isang malaki. Malaki. Yan o. Oh, ha. Kaisa. Okay, kayo. Oh. Kaisa pa lang. Parang may malaki. Okay. Uy. Meron pa. Yun, meron pa mga boys. Meron pa siya. Dalawa. Dalawa na tayo dito. Ano? Dalawa na. <laughs> Right. Paano nakakahuli pa? Ano? Isa pa ata. Sana mayroon pa. Oh. Yun. Parang may malaki. Sana may malaki pa. Sana may isa pa. Oh. Oh. Ah, buntat. Oh. Talon man. Okay. Go. Wala man. Oh. Meron pulin. Okay. Ay. Oh. Okay. Up.
Mahuli ka na, huwag ka nang pahirap. Please. Ay, huwag ka nang pahirap. Huwag ka nang magpahirap. Ay, nakalabas. Bumigay si Borge. Nakalabas man. Ay. Ay, nakalabas siya. Oh, <laughs> nakalabas si Borge. Up. Again, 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 again. Okay. Huwag kang lalabas. Up. Yan. Ah. Up. Okay. Pahuli ka naman. Ay, isa pa. Isang kabuk. <laughs> Isa pa. Yan o. Okay. Right. Up. Saan mahuli itong isa? Maganda-ganda naman. Okay. Oh. Oop. Ah, sabit. Oh, wala. Ang hirap ulit. Okay kayo. Pahuli ka na. Uy, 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 uy. Yan. Ang hirap ulihin siya mga kabords. Ang ilap. Ano? Oh, sana pahuli ka na. Pahuli ka na. Wala pa ata. Ah. Saan na siya? Pahuli ka na. Please. Ano siya? Oh no. Oh. Oh. Ay, nahuli na siya. <laughs> Mga boards. Nahuli na siya. Ano? Laki rin. Oh, laki din, oh. Oh, diba? Ha, ngok-ngok na. Nalaglag. Oh, oh. Muntik na mga boards. <laughs> Muntik na makawala. Last. Ito pa. Last but not the least. Yan. Oh.
Natin baka may isa pa. Hindi pa lumabas yan. Oh. Yan. Ah, wala na. Ingaw na. Wala na naman. Wala na. Ikot na. Okay. Oh, isa pa. Habol pa isa. Oh, isa pa. Isa pa ang Chicken Joy. Yun. Aha. Isa pa. Last bull. Last promise. Oh. Kakanan siya dito sa baba. Dito ang isda sa baba. Oh. Wala na. Right. Wala na mga boards. Ayos na ang ating huli. Ayan o. Oh. Ayos natin. Tanan, tanan, tanan. Yan. Thank you Lord sa blessing sa araw na to. Oh. Alright. Mga boards, ha, nakahuli ng isang baklad. Okay, angat natin. Oh, oh, ayun. Time check tayo. August the Earth. Alright, yun. 6:44, 6:43 na ng umaga. Yan, mataas na si Haring Araw. Yan mga birds, at maganda-ganda ng may huli din tayo dito. Maganda rin huli natin dito sa ano. Yung dalawang baklad walang laman. Itong isa. Yun, nakahuli. Yun, di tayo binigo. Alright. Yan yun. Oh, pakipakita ko lang mga birds. Harap ko lang sa camera, guys. Birds, huli natin sa isang baklad tong. Isang baklad dito. Ayun oh. Di ba, maganda-ganda na rin. Agay. Yan oh. Ang ganda na yung isda. Yan. Right. Yan. Saka itong isa. Tago. Yan oh. Tago siya. Huwag kang matago. Yan, huwag kang magtago. Ayun mga birds, huli natin. Yung ganda-ganda na rin. Diba? Yan, may tilapia pa malaki. Flappers. Yan. Right, mga birds. At pauwi na ako. At tanghali na tayo. Yan. Set up ko lang yung camera dito. Ilagay ko lang. Sabit natin. Yan. Para makita mo ang ginagawa ko dito sa laot. Right. Yan. Okay. Sagi man. Yan. Oh.
Check. Oh, tin, tin, tin. Ten, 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 ten. Right, shout out dyan. Maraming salamat sa support. Ha? At nakasali tayo sa challenge. Okay. Paspasan na po na eh. Okay. Bugat ng sagwanan. Uy. Oh. Yan. Yes. Oh. Ang dalawang makina. Yan, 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 yan. Pandala ko mga kabords, ah. Oh. Tali man. Oh. Yes, Lord. Nanginig man. Oy. Puro, puro, dito natin. Yan. Oh, okay, Lord. Yan. Right. Ang ganda mga boards. Ay, malabo. Yan. Yan mga boards, ang huli natin, oh. Yan. Okay. Ayan, oh. Oh, ganda-ganda na rin. Okay na rin. Yan. Right mga boards. Ayan ang huli natin. Diba? Ganda na. Let's go mga boards. At pauwi na tayo. Tanghali na. May work pa si boards. Let's go mga boards. Yan. Uwi natin. Boards, At nandito na tayo sa tabi. Yan, dito na sa shore. Yan mga boards. At maraming maraming salamat sa pasok sa live ko kagabi. Kaya maraming maraming salamat sa suporta nyo. Lalo lalo na sa Sower Family. Right mga boards. At maraming maraming salamat. At siguro hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga boards. At see you next vlog na lang ulit. At yan mga boards. Hanggang dito na lang vlog natin. I love you all. Bye-bye!